Naimbag daw yo ka Ilocano, kumusta po kayo? Ang episode natin ngayon ka Ilocano ay pupunta tayo sa Kannawidan para bumili tayo ng halaman at kung ano pa yung pwede nating bilhin ka Ilocano. Kasama natin si Nanang. Kaya tara, samahan niyo po kami ka Ilocano. So nandito tayo ngayon sa Kannawidan Festival ka Ilocano, yan. Kasama natin si Nanang. Diyan po, kung gusto niyo magmerienda, meron din po dyan. Tapos sa kabila, pwede rin pong magmerienda doon. Yan. Pero dito tayo sa may Kannawidan kasi bibili tayo ng ano kay Ilocano, ng halaman. Yan. So mag alas singko na ng hapon kay Ilocano. Mas maganda sana kung gabi tayo pupunta para mas malamig ng kaunti. Yan. Yan, nandito yung ano. Yan, bumungad agad yung mga halaman kay Ilocano. Yan. Yan. Daming mga bougainvillea kay Ilocano. three for one hundred lang. Yan.
Michael, kain.
Yan, palmera yung tatanungin natin kay Ilocano. Mano to palmera manang?
Ay, ako na siya na kami. Pa, one fifty, sir.
Ti Maysa.
Well, sir, golden data.
Kaya mo palmera nang, natin eh.
Golden.
Kukuha tayo kay Ilocano, ang dami oh.
Ate bente ron.
Det.
one twenty latan.
One,
When? one twenty
one hundred.
Kita man dita duwangor manang nga gabay.
Dati ni. one twenty latan.
Eme deto dado ti kuana li.
Kamu pa yung mabaling nga sigitin deta.
Et, wen hampay. Ito ni, dua dito ni.
D J naman nang, D J. Deta.
Tagwa one hundred ah.
Dito latan?
Wen, mano may saya?
one twenty latan.
one twenty kano tadwa nga tarakkelin neta ni.
When? one twenty latan.
two forty tadwa.
When?
Mano ti kastoy?
three fifty kano.
three hundred. Mabili ka sa.
Nya dito di dumakkel deta, nya di kasla kwa.
When? Dumakil. Pili ka to yun eh.
Kaya ita dyan nga to deta.
Sir, well, ma'am, nangato.
Di balko.
When? Ito ni, pili ka. Ito ni may
Nya nagan namin natin pine tree. Bali.
ah, Araucaria.
Araucaria.
Eh, variety mo lang di pine tree deta.
Ah. Daming bougainvillea kay Ilocano, diba?
Kuya Tilo.
Yan oh.
Daming mga halaman kailocano, sa mga mahilig po sa halaman. Mga kalamansi yan, oh. Palang tapay. Paunag tapay ah.
Diyan mo ni manong mo na yun.
Yan, oh. Dami kailocano. Mana mesa na gito manang? Mana mesa manang?
Magkano yung ganito mo?
three hundred ano? three hundred kano dyan ala ko da. So kada mo kaya? Ito ni Fortune pa ini. Na? Iwanan. Naalada ta Palmera ni, kasta ko makadakkel ni. Del Pilar. Yan, kailocano. Yan sila oh. Ayan ang Sigay, Ilocos Sur. Ayan. Duras, Bantay. Yan, kailocano. Party of Bantay. Sila kailocano. Quirino. San Juan. Ay, Candon. Yan. Sinait. Yan oh. Bayan ng Cabugao. Nandyan na yung mga sinukaan. Balayang kailocano. Yan oh. Mano ta balayang mo, manang?
one hundred, sir.
one hundred. Yeti buwa dito niya. Mano ma?
Sangagasot.
Sa gaso ano.
Tama, tanga ta. Tanga na ko ani, bawa.
Nya ginatang mo nang.
Ala, awan anti.
Nya ginatang mo.
one fifty man na nila ya.
<laughs> Ay, laya.
Amo rin awan di pagbarya.
Kure ka.
Talaga mo na.
Ada di anak ko.
Nagap.
Ante! Wala naman ko lang kaya ba?
Basta.
Ada tuin manang.
Ada to yan.
Talaga nga naggapo sigay pa lang ma ta paglayatan nang.
Kalamay, Kandon, kaya mo. Ah, kani sinukaan, kaya mo. Di Balayang. Bayan ng Magsingal. Yan, Kailocano. Bayan ng Sugpon, yan. San Emilio, yan.
Dapat open.
Kanya-kanyang produkto Kailocano. Yan, Kailocano. Timpuyog, yan. Nagbukel. Yan. So, yan, kanya-kanyang produkto nga yan, San Juan. Yan. Yan, Galimuyod. Yan. Ilocano. Cervantes. One town one product Kailocano. Yan. Yan, Alilem. Santa Maria. Yan. Santiago. Yan, sarado sila Kailocano. Vigan City. Yan. San Vicente. Yan. Suyo. Sarado Kailocano. Yan. Ah. San Ildefonso. Yan. Tagudin. Sanidad, Jorge. Calamansi. Juanitas Garlic Product. Yan, Kailocano. Yan. Oh. Yan yung mga sukang Iloko. Yan. Yan, basi Kailocano. Yan. Yan. May pre-taste pa Kailocano. Yan.
Santo Domingo, yan, Pie. Oh, di ba?
Keychains and necklace, ma'am.
Marami po kailocano, yan.
Ready, ma'am.
Oh.
Aluminum product po. Free taste po sa lahat ng product. From Santiago.
One Ilocos Sur, yan. Santiago daw kailocano, yan.
Dagtani ah, dagtani ah, dagtani.
Halata kailocano na. Kita bayong nyo kailocano, yan oh. Yan oh. May Labubu pa. Yan kailocano, di ba? Ayan. Maybelline, yan. Maria Teresa, Honey. So, ang dami pong pwedeng pagpipilian kailocano, yan. Ang daming tao. Yan. Daming mga nagbebenta ng mga furniture kailocano. Diba? Yan, kailocano. Yun, ang daming tao kailocano. Yan, oh. Linggo kasi ngayon. Kaya yan, oh, hanggang doon, oh. Daming mga ano dito kailocano, mga lumang plancha. Yan. Yan, oh. Furniture. Yan, kailocano. Mm. Mga display kailocano, yan, oh. Pampaganda ng bahay, yan. Mga gawang Ilocano, kailocano, mga furniture. Yan. Meron ding mga Ifugao, yan. Benguet.
Benguet, yan. Iba-iba kailocano, yan. Oh. Oh, meron pa mga nagbebenta ng mga ano. Ang daming tao kailocano. Pili ka na, no, kaya mo nang. Kirokenda. So, nandito na tayo sa bahay kailocano, yan. Ito yung mga nabili natin. Meron tayong mga rubber tree, yan. Bili natin ng one hundred. Tapos, itong uh, palmera, yan, one twenty po isa kailocano. Tapos, ito yung kursonada ni Nanang kailocano, three hundred, yan. Lalagay natin sa terrace natin kailocano. Yan, oh. Ba? Ito yung mga nabili natin. At palmera. So, yun lang kailocano. Ito lang po yung nabili natin sa Kannawidan na halaman. Bumili rin si Nanang ng mga ganito kailocano, yan. Yung pangkamot mo sa likod mo, fifty pesos, yan. Ganyan. Tapos ito, pang sandok ng kanin, o di kaya pangluto, ganun. Ito rin, pang sandok, yan. fifty pesos. Yan, ito rin, fifty pesos kailocano. Ito yung mga nakuha natin sa Kannawidan. Yan. So maraming maraming salamat sa panonood kailocano. Ingat po tayong lahat.